Ayan, dahil uh, nasira yung aming water system sa barangay. Gagawin namin ngayon yung ano, ire-repair namin yung uh, ano to tawag diyan? Pumpwell. Yung baby artesian namin. Yan po, ire-repair muna namin dahil wala kaming tubig ngayon. Buong barangay, walang tubig. Ayusin namin itong
Punya jet na. Nito.
Oh, na dyan.
yan si Bro G. Hey, kaway-kaway ka! O ayan, mag-hello.
Hello.
Yan, ayusin namin yung artesian well namin.
Na mo ano, sa kano.
Kasi pwede pa naman, kaso lang nasira yung ano sa tagal nang hindi nagamit. Ilang taon na po. So ayusin namin yung ano,
Lapis.
Ah, abi nga mo kayan, tumitong ko.
yung handle niya.
Awan abi niya awan oh, awan na but.
O, subaybayan niyo po.
Sa lapis yo. Alaman to ba? Patak.
Oh, baka may yero dito pa kami mo sabi ko.
Baliktad!
Oh, ini sampai aku dulu manggil.
Nga.
Oh.
Sige, imam here.
Kota iya pong kota.
Ina, ina, ina. Sino ko?
Oh.
Into mo tigri. Yan, into ko po. Po. Sino ang mumi ko? O ini, helpan ko po ini. Ito, Jeff, yo, batong na lang.
Awan yo dit nanta ko ka. Yo pun nanta nga kwan.
Agino, jeng, you know. O, yo, yo, mabutan nyo. Yan, yan, yan. We, we.
Awan lo digetang ko sa putang tabi chok sa sa yawa chok.
Ah, po, adi ka masakpo.
Ay, no yan so, awan no yan so yung mata. No yan so yung mata eh nasab-sabra so rumalitag so cho rinunot na sa tubo.
Di, eksakto, lamang yun, di, gukod ko, oh. Eh, di galgalan ta sa ko. Ami nga. Yan. Oh, yun, yun, yun. Wah, akat nga, di tal makatin, eh, lo, lo, oh, yan, yan. Yan. Ayos na. Patak mo ng abot.
Kaya makamuha lang.
Yan. Ayusin muna namin yung ano namin. Kasi
Oh, di na.
wala kaming tubig. Mahirap po magigib dito. Yan ang pinakamahirap dito sa aming barangay dahil kung wala kang artesian well, walang tubig.
Yan, yan. Oh.
Ano yun?
Apan.
Ano?
Ayan, wala kasi kaming ibang gamit kundi yan lang yung pinambabarena <laughs> namin yan ng ano, pang C C T V. Okay, kaya-kaya yan. Isang butas lang naman. So, itong artesian well na ito, magmula nung pandemic, hindi na po nagamit kasi meron na kaming ano noon, water system sa barangay. Pero sa ngayon, nasira. Kaya balik sa mano-mano. Tambak ang labahin doon. Ayan po, maraming labahin. Ang problema, walang tubig. So, kailangan ayusin itong artesian well. So, tatlong bahay po kaming nakikinabang sa artesian well na ito. Ayan po.
Adi ba kada mo ini asawa pag ini magbuwatan ka na.
Ayan. Saka yan. So, ayan ang merienda natin. Ayan. Oh. Masarap po.
Ano yung mga kari, ano po po mo yaw. Adi sa nabariring.
Papayang may ano, uh, ginataan.
Oh.
Yan po ang merienda namin.
Mag nga kay dapat na magaygaya ng gina.
Ayan. Ayan.
<clears throat>
Yan ang merienda namin, namin ngayon.
Winter ka na pa ano.
Napakalalim ang ano nito, mga kalakas, ang tubo nito. So, tiga meters yung hell, twenty-five. twenty-five meters mula sa ano, twenty-five meters po yan. Hanggang doon sa may deposito ng tubig po. Yan po, ganyan po kalalim yung ano, uh, level ng tubig dito sa aming barangay. So, ayan. Yan po talaga, mahirap po talaga yung kalagayan namin ng tubig dito.
Ang problema sa pag
Ayan, mas lumama, lumala ang problema. Imbes na yung poste at saka handle lang papalitan namin, nahulog yung ano, tubo sa loob. Kinagat niya yung <laughs> tinatawag naming walay.
wala.
O kaya yung ano, uh, inner, ano ba yun? Basta yun na nga. <laughs> Hindi ko alam kung anong tawag doon. Yung asawa niya sa loob, kinagat niya.
Uh, mas lumala ang problema, hindi namin alam kung magagawa namin to kasi parehas kami hindi marunong sa ano pagkumpuni nito. Ayan, nang dahil hindi namin nagawa yung ano, yung artesian well, nandito kami ngayon sa may ilog dahil dito na kami magbabanlaw ng nalabhan. Kasi hindi namin nagawa. Kaya dito ano, maganda.
Nakaltong talaga yan. Lahat yan. Adayo ka pa siya, hindi pa kamukusan.
Maganda yung ano ng ilog ngayon. So ayan, dito na kami magbanlaw at maligo. Ayan. Ayan oh. Sarap pang magpicnic dito. So nandun sa taas yung aming sasakyan dahil medyo malayo dun sa bahay. Ayan, at saka highway na yan dyan sa taas. Napakaganda na yung daanan dito sa amin kalakas kasi ano, sementado na lahat yan. Maligo. Masarap maligo dito. Napakaganda yung panahon ngayon. Kung makikita niyo po, ayun yung kubo-kubo ng aking gulayan. Ayun. Doon. Apa di Rohel Digos?
Ha?
Di Rohel Digos.
Kabalin ka ng bugos ka tito.
Maya. Paano hindi ka maligo?
Eh, pwede ko ba po gamitin yung shirt ko po?
Huwag.
Tanggalin mo yung damit mo, huwag mong ibasa.
Hindi ka kumuha ng ano.
May brief ako.
May brief ka.
Huwag mong ibasa yung damit mo. Pero
Mahulog. Oh, mag-brief na lang kasi nakabigo ka.
Hmm. Para maanod yung sipon mo.
Ligo na.
Nang gartid ka na, inala ako gigartid ka.
Yan Elvin, bibigo.
Ligo ka na.
Tanggalin mo na yung damit mo.
Ay, sus, sus, sus.
Tanggalin mo na yung short mo lang. Oh, yung brief mo lang. Iba sa ano. Pagkatapos yun, eh, tanggalin mo mamaya yung brief mo.
<laughs> Lakas. Malamig ang ano, malamig ang ilog ngayon, malamig ang ano, tubig. Napakasarap mag ano, napakasarap magtampisaw. So, punta kayo dito sa amin. Maganda yung ano ng ilog dito sa amin. Ayan, shout out po tayo sa ating mga kaibigan yan. At si Sir Elwin, dami niya na nakuha ang halaan. Ayun, makaipon ka mamaya. Yan po yung ano dito. Yan, matataba. Masarap yan. Ayan. Dito banda Kalakas, maraming mga ano dito, yung halaan. Dito kumukuha yung mga ano, uh, mga inuulam. Marami po dito. Kaya subli, maraming salamat po sa laging pagsusubaybay sa ating munting channel. Uh, tuloy-tuloy lang po tayo. God bless. Bye-bye.